Magandang maga po sa inyong lahat. Tinatangga ko po na ako po ay hindi nakasagot sa maraming tanong ng mga nakakarang huling araw upang maproteksyonan ang institusyon na aking minahal sa loob ng 30 Sa Sabalit, nitong mga nakang araw, ako po ay nakapag-isip-isip na tumulong na lamang po sa investigasyon na to para po sa bayan. Narito po ako sa harapan nyo ngayon uma, upang tumulong ng buong puso abot ng aking makakaya upang makapagbigay linaw sa katanungan sa investigasyon nito. Uh, naintindihan ko po na hindi lang mainit ang isyong aking kinakaharap. Sa kasal ko yan. Mararamin po ang galit sa aming mga kasama sa DPWH dahil sa mga nabanggit ng mga sinasabing katiwala sa aming ahensya. siya. Uh, hindi ko na po titingnan to. Ito po galing sa puso ko. Uh, nangangamba po kasi ako sa seguridad ng, <coughs> ng, pamilya ko. Um, ito pong aking salaysay ay marami pong mga tao na mababanggit at ako po ay humingi ng tawad sa mga tao na to pero kailangan ko pong sabihin yung katotohanan. Nihiling ko lang po sa ating buting chairman sa ating Secretary Justice po na ma-protect po yung pamilya ko. Medyo napakabigat po nung mga babanggiting ko rito at ito po ay uh, malalaman po natin ngayong umaga at ako po ay uh, in good faith uh, sa lahat po, sa lahat po ng mga senador nandito, sa ating Secretary at sa mga nandito po lahat uh, simulan ko na po ang aking uh, inandang salaysay your honor sa akin pong sa akin pong boss na nabanggit po nung nakarang hearing ng aming kasama undersecretary Roberto Bernardo po Una ko pong nakilala si Yusek Bernardo taong 1997. Kami po ay magkasama sa Los Baños po. Hanggang dumating po ang panahon na ako po ay na-appoint na district engineer sa Bulacan. Sa taong 2022, nagsimula pong magbaba ng pondo sa akin si Yusek Bernardo ah, uh, dito po ang detalye kung ilan po at magkano. Ang ito po, ang unang taon po 2022 ay 350 million po. Ang kasunduan po ay uh, 25% po para sa proponent. At ako po o yung driver ko po minsan ang nag-deliver po sa kanya. Noong 2023 po, meron na rin po mga bumaba uh, dito po naka-specify po lahat kung ang titulo ang title po ng project amount at kabuang ibinaba po ng aking boss ang iba pong sistema uh, sa simula po ay nagpapabigay po ng pauna lang po ang 10% pag po lumabas na po sa pag po tapos po uh, ang kabuan po ay paglabas po ng gaa pag po sa gaa may lumabas na wala po sa net ibig sabihin po noon uh, maari pong hindi ko lang po alam procedure maari pong sa bike po yun pumasok ah uh, andito po lahat po ang detalye sa aking yung pangsalaysay. At uh, mayroon pa pong mga uh, UA po, ang uh, program uh, locations po yata yon na naibabarag po sa akin noong 2024. At uh, hindi naman po lahat yun ay sari-sari uh, pong uh, project po yata yun. 2.85 billion po. Ah, uh, yung pong sa 2024 na UA, ah, uh, bukod po yung mayroon pong ba, uh, BICAM and NEP. Dito po lahat po ang detalye. Ito lang po kasi yung record na uh, nakuha ko po sa, sa sariling file ko po. At yun po ay uh, mayroon pong portion doon na merong 30%, meron pong 25%, depende po sa proyekto. Ang uh, huli po, ay itong 2025, meron halagang uh, 2.55 billion po, 1.65 sa NEP at 900 million sa GA. At ganoon din po ang ah, uh, sinabi niya sa akin sa proponent po. Ah, uh, doon po sa sinasabi na meron daw pong um, ang ating Senator Jingo Estrada na di umano yung meron pong sa listahan na pinakita po noong nakarang hearing uh, yun po ako po ang nagpasa ng listing po kay Yusek Bernardo at ang sabi niya po ay merong meron ka pa bang kailangan uh, na worth 355, inala daw po yung natitira. So ako po ay nagpasa ng lista sa kanya. Ang uh, um, pagkakabangit lang po sa akin ay meron pang extra si SJE. So nung lumabas po yun, uh, sa kanya ko rin po binigay pero wala po akong direct na komunikasyon kay Senator Estrada at wala rin po akong hindi po ako ang nag, nagdadala wala po kaming hindi ko po nakakarap Senator Jingoy po si Jose Bernardo lang po ang kausap ko doon naman po sa nasabi no nakarang hearing po about the 600 million kay Senator Joel po ang totoo po noon yun po ay multipurpose building ang request niya po talaga dahil hindi naman po na makakomodate, nung nire-report ko po sa kay Yusek, na hindi naman po, hindi po makakomodate yung request uh, nagkaroon po ng idea, kami dalawa po ni Usec Bernardo na tapatan na lang kung sa kwentahan lang po na ang proponent ganito uh, parang daw po mapagbigyan so Uh, nagpasa po ako ng listahan without the knowledge of Senator Joel. So lumabas po yung, yung pondo, I think uh, UA po. So hindi po alam ni Sen yun po ang pinalit namin sa multipurpose building. Wala pong alam si Senator Joel. So yung bilanggit po na mayroon pong 25% ako po ang at si Yusef Bernardo ang nag-usap na gano'n na lang ang gawin para daw po matapatan man lang yung 1.5 billion na request po. Uh, inayos ko po lahat yun at uh, dinala ko po sa tauhan lang po ni Sen. Joel Samuel Bukawi po. Uh, ang sabi ko po sa kanya, baka pe pwede, pakibigyan mo lang ito kay boss uh, tulong ko to kung ano man ang future na plano niya yun po ay tulong ko pero hindi niya po alam na doon ko po kinuha sa flood control po ah. ang pangapat po taong 2021 nakilala ko po si congressman Saldico sa pamamagitan din po ng Uh, numero po binigay lang po sa akin uh, ni Yusuf Bernardo. Hindi ko na po nilagay. Kasi po hindi naman po kasama siya nung kami nagkita sa Sangrila BGC. That was 2021 po. Ang unang usapan po namin ay susubukan pong makapagbaba ng pondo kung pwede pe po sa distrito ko. Taong 2022 po, unang bumaba po ay nagkakalaga ng tanda ko po na dito po sa record ay 500 519 po ang pagkakatanda ko po. Ah, uh, after po noon 2022. So, yung 519 po ang, Excuse me, apo. engineer. Opo. Para mas maliwanag, basahin mo na lang yung sinumpang sa laysay mo apo. para hindi ka naliligaw. Opo. Para wala na uumit, wala na dadagdag, mag-stick ka doon sa na mong mo yes, sino po. pang salaysay Ito po simulan mo na lang doon sa Saldi sa po. simula oh basahin mo na lang ng dahan-dahan noong Agosto o oh, September 2021 nagkakilala kami ni Congressman Saldeco simulan mo doon sa simula mo na yung sa simula nung uh, gist ng yung salaysay yes, wag po. na yung uh, opening wala ko na si Undersecretary uh, Roberto Bernardo. Ah, uh, kasama kami sa Laguna. Ah, uh, nag-promote siya ng ah, uh, nag-promote siya uh, hanggang undersecretary. Si Sec Bernardo ang tumulong sa akin para may talaga ako bilang district engineer sa Bulacan First DO. noong 2019 panawagan ng secretary ng DepEd si Secretary Mac Billier. Uh, nung panahon na yun, ang tanda ko po, Sekreta Under Secretary for Operations sa Visayas, si Yusek Bernardo. Taong 2022, na magsimulang magbaba ng pondo sa aking DO si Yusek Bernardo, ang kasunduan ay 25% para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Yusek Bernardo, ang kabuuan ng mga proyekto ng laibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay nagkakalagay ng 350 million na sumusunod. Nandito po. Noong 2023, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking DO ay halagang 710 million. Mula sa halagang ito, 450 million ang pumasok sa NEP, 260 naman po ang sa GAA. Ang para sa proponent, 25% po. At may advance ito na 5 to 15, nakalimitang hinihingi ni Yusek Bernardo kapag ginap na ang NEP, base sa pagdinig sa camera de representante. Samantala, ang pondo ng BICAM ay may advance payment ng 5 to 10. Nakalimitang hinihingi matapos ang deliberasyon ng BICAM. At ang balansa ay babayaran pagbuo paglabas ng GAA. Ang detalye ng mga proyekto ay nand nandito po. Noong taong 2024, may kabuhang pondo na 3.3 billion, 150 sa NEP, 300 million sa GAA, 2.85 sa UA. Nang nai ng na nga sa aking DO, muling nagpatuloy ang 25% na bayad sa proponent ng mga proyekting to na binibigay ko yung Bernardo. Tulad ng 2023, ang usapan ay mayroon ding advance payment depende na lamang kung ito nip o ga. Kaya lamitang inutosan ko ang aking driver na dalhin ang proponent kay Yusuf Bernardo minsan po sa parking ng Diamond Hotel. Ang detalye ng NEP 2024 ay mayroon saan dito po nakasulat po. Ayon kay Yusuf Bernardo, ang GA sources ng 2024 ah uh, na magkakalaga ng 300 para po yung uh, million na para kay sabi niya po sa akin para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senator para sa 2025. Sinabihan ako ni si Bernardo Henry kay Sen. Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala. Sinabi ko kay si Bernardo, si po boss, kaya po yung 25 ay eh, naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay Construction of Flood Control Structure along Angat River, Sipat Section, Plaridel. Construction of Flood Control Structure along Angat River, Lumang Bayan. Construction of Flood Control Structure along Giginto River, Malis Section, Giginto. Ang total po ay 300 uh, million po. Yun po ay ayon kay Yusef Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Makikita sa listahan ng mga proyektong galing sa U8 2024 na hindi lamang flood control ang mga proyekto. Subalit ang proponent ito na naglalaro sa 25 hanggang 30%. Noong taong 2025 ay may kabuang halaga na 2.55 billion ang may pababa yung Yusik Bernal sa aking DO. Tulad ng mga nakaraang taon, ang proponent ay natiling 25% sa kabuang halaga ng pondo na ibaba ni Yusek Bernardo sa aking dio Ang detalye ng proyekto ay nandito po. Marami po ito. ah uh, taong 2022, yun nga po, nabangit ko kanina, humiling si Nato Joel Villareva ng proyekto multipurpose building kakalaga ng 1.5B. Sa halagang 1.5B ay 600 million lamang napagbigay ng napagbigay na pondo para sa multipurpose building. Hindi po ito na pagbigyan kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Yusek Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o prosyento si Senator Joel pero inutos ni Yusek Bernardo bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponin. Dahil, it, dahil dito nabigyan si Senator Joel ng proyektong Unprogram Operations ng no 2023 na kakalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto na kung saan susumahin na 25% na proponent na may halaga ng 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailan sa kanya dahil ang aking pagkakalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million din ako sa rest house sa barangay Igulot, Bukay, Bulacan na ko po sa tao niya na ang nagangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap sa pagka sa kasi na to jingle naman po sa pagkakatanda ko nasa 2024 budget hearing kami sa Senado kasama ko si Yusik Bernardo sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi habang kami naghihintay tinanong ako ni Yusik Bernardo kung meron pa akong gustong lagyan at meron pang available na 355 si SJE ayon po kay Yusik Bernardo Sabi ko po boss meron naman sagot ni Yusik Bernardo sa akin ay ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na iyon agad Magagal po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, inaiplasa ko na po ang listahan kay Yusuf Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na banggit. Ito po ay puro uh, pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay pitong project. Mayroon pong tatlong 60 million isang 45, isang 50, dalawang 40 million na may kabuang 355. Ang proponent po nito ay 25% at binigay ko ay Yusek Bernardo kasama ang may iba pang proponent ng mga pondong biniba niya sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakipag-ugnayan kay Sen. Jinggoy. Pangapat, Congressman Elisal Linko. Noong August 20 o September 21, nagkakilala kami ng Congressman Saldico sa isang pagtitipon meeting sa Sangrila, Bulipasyo. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Kong Saldi na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang na isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at mga proyekto yung tayo lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nagkakahalaga ng, nandito po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na proyekto po ito at ang pagkakatanda ko po to ay uh, 519 uh, million ang una po ah uh, sa pagitan ng apat na taon umula 2022 hanggang 2025 naging tagapagtaguyod si Kong Saldi ng mga proyekto sa Bulacan First may git kumulang 426 na proyekto ang kabuang halaga ng proyekto nito ay yung po sa nalakap kong record ay hindi bababa sa 35 billion 24 million pesos. Billion or Billion? Billion, Your Honor. Nandito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor. Go ahead. Sa taong 2022, yun po yung una. BICAM lang po ito ayon sa record ko po. 519 million. Sa 2023, 5,790,000 sa NEP. 3,250,000 sa BICAM. At 3,890,000 sa UAE. 2024 5.8 billion sa NEP sa BICAM 5.084 sa UA 3.306 Sa 2024, nagkakalaga po ng total na 14 billion 190. Sa 2023, 12 billion. Sa 2022, 519. Noong pong 2025, ay 7 billion 385 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Ah... Uh, sa bawat proyekto na pinapasok ni Kong Saldi, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong 2022. Ang kanyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay 20% lamang po noong 2022. Kung makikita niyo po, Your Honor, sasabi ko na rin po to na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako, na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 ang inaayos po namin doon sa litrato po. Uh, so balit nung taong 2023 hanggang 2025, ito mas ng porsyento ng 25% po. Ang pag ng prosento para kay kung saldi sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay kong saldi. Habang ang balance na 15% ay paglabas na po ng gaha, gaa within 1 to 2 months. Uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman inaipasok ng kong saldi sa Bicam, ang unang 10% ay binabayad sa kanya matapos na ang gaa at ang balance ng 15% ay binibigay makalipas ng dalawang buwan mula ng maapurbahan ng gaa. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang UA, ang 20 limang porsyento ay agarang iniipon ko pa ibinibigay kay Kong Saldi. Ang pambayad para kay Kong Saldi ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratiyos pero hindi na alam ng mga kontratiyos kung para kanino advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Kong Saldi ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o nagatid na hinihingi porsyento ng Kong Saldi sa bet ibang tao, tao niya hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po yun, na doon ko po dadalhin. May isa o oh, dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Sangila Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Kong Saldi. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay, sa Ladybug Street, Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate kakanan, kakaliwa kakanan, makikita na po yung bahay. Ah, uh, minsan po, inuutos ko lang po. Minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap. Tapos po, iiwala ko na po. Dinagdag ko na dahil lumolobo ang pondo ng Bulacan. Napag-usapan namin kong Saldi na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang District Engineering Office. Nung dahil dito, naging nung 2020 hanggang 25, nagbaba si Kong Saldi sa sumusunod. Bulacan second, 573 million. Tarlac first 2023, 1.350. Sa 2024, sa UA, 1,650. Tarlac second, 925. Tapos 2024, 1,025,000. Pampanga, sa 2023, 1 billion, 125. 2024, 75 million lang po. ah uh, Wala pong alam yung mga tao doon na DE. Ako lang po ang kausap nila. Uh, hindi po la alam nila inay kay Kong Salty dahil ako lang po. Hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang First Star. Ngunit kahit pamilyar ako sa parsa, hindi ko kilala ang may-ari nito. Na Naging tauhan ang parsa, ang kilala ko na MK. Namit ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakalam ko, si MK ay anak ng may-ari ng Perth Nagkaroon ng pagkakataon ng 2020 na lumapit sa akin si MK na Perth na nakiusap na humingi ng listahan para sa flood control. Ayon kayong plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanya listahan at nalubas naman po ito sa GAA at UA. Uh, ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng first ng pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuhan ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong iglawan sa first na ipinundahan mula sa National Expenditure Program uh, at papondong itilakda ng Bicameral Conference ayon po sa record ah ito pa po meron pong 2022 si Commissioner Mario Lipana po ay nanghingi rin po sa akin ng listahan taong 2023 nakapagbaba po siya sa UA ng 500 million 2024 400 million 2025 500 million wala akong personal knowledge kung paano nila nakuha ang pondo at kung sino kusip lang ang listahan ng mga proyektong na pasok ni Com. Lipana ay nakalakip sa so, sinumpang salaysay sa annex po. Nandito po lahat yung detalye. Ang labanggit po nung nakaraang hearing, uh, former congressman Mitch Kaayon Uy, noong taong 2021, nakilala ko si isang pagtitipon, hindi ko na po matandaan. Alam ko po birthday. Na noon ay uh, pa po, ang pagkakatanda ko, dito ay nakapag-usap kami at tinanong niya kung pwede siya magpababa ng pondo sa aking DO. At sinagad ko naman na, opo, pwede po. Unong taong 2022, nakapagbaba ng halagang 411 million sa GAA si Yusek Mitch na may usapan kami na may gastos na 10% lang po. Hindi niya po pinakailaman yon, Sabi niya, bahala ka na kung sino man ang mananalod contractor niyan. Noong ikapat na ng Senate Blue Ribbon Committee hearing, may dalawang larawan na pinakita ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, Senator Pampilo Lacson, kay Engineer Bryce Hernandez. Asang larawan sa isang lamesa na puno ng pera, doon ay makikita ang aking presensya na kung sana ay nakasot ng blue na shirt at ito ay sa conference room ng lumang opisina namin. Para po sa kalaman, lahat po ng pera na yon ay para sa bike ni Kong Saldi 519 million na may 20% proponent noong 2022. Ito po ay galing sa iba't ibang mga kontraktor na nakuha ng mga proyektong na ipababa ni Congressman Saldi. Ang pangalawang larawan naman po ng pera na, na naksalansa sa isang bilyaran ay para sa proponent ng 2023 na 5.79 billion na dadalhin namin kay Kong Saldi na sa aking pag-aalala ay nagkakalaga ng 579 bilang 10% advance payment aking nireserba ang aking pagpasa sa karagdagang sinumpang salaysay kung sakaling ito ay may bibigyan muli ng pagkakataon. Ginagawa ko ang sinumpang salaysay na ito upang pakita ang aking kusang loob na pakipagtulangan sa nasagawang sagawang bisyon sa Senado, sa so House -so of Presentative, at iba pang ahensya ng pamalaan, kaugnay ng mga anumalyang proyekto ng DBS, at upang matuloy ang palagdain ng lahat ng mga taong sangkot. Ilan po, Your Honor? Pwede bang pirmahan mo yung, yung sinumpang salaysay para ma-i bahagi sa mga miyembro ng komiting uh, ito, nang sa gayon, mamaya kung mayroon silang gustong tanungin, at least firmado mo yung yung sinumpang sa Laysay. Your Honor, uh, dahil in good faith po ako, kahit wala po akong inaasahan pa kung ano ang mangyayari sa akin, I will sign this. Uh, nagpapatunay na ako po ay uh, willing po makipag-cooperate. I will sign this one po. Salamat po.